Sa bayan ng San Isidro, laganap ang mga kwento ng kababalaghan. Isang gabi, nagpasya si Aling Nena na bisitahin ang kanyang pinsan sa Pila, kahit na may mga babala tungkol sa paglalakbay ng mag-isa sa gabi. Dumaan siya sa masukal na gubat ng Puno ng Balete, kung saan sinasabing may puting babae na nanunukso sa mga manlalakbay upang sila'y mawala. Habang naglalakad si Aling Nena, naramdaman niyang may mga matang nakatitig sa kanya. Nakakita siya ng isang figura na may dalang lampara. Natakot siya at tumakbo, ngunit parang lumulutang ang figura sa likuran niya. Pagod na pagod, nakatakas siya sa gubat at narating ang isang kalapit na baryo. Binalaan siya ng isang matandang babae tungkol sa tikbalang, mga nilalang na nagliligaw sa mga manlalakbay. Nagmamadaling nagpatuloy si Aling Nena at sa wakas ay nakita niya ang mga ilaw ng Pila. Sa bahay ng kanyang pinsan na si Maria, ikinuwento niya ang kanyang karanasan. Sinabi ni Maria na maswerte siyang nakaligtas dahil marami sa mga nakatagpo ng mga ligaw na espiritu ng Pilipinas ay hindi na muling nakikita.